Welcome back sa Reel Asia Talk. Ngayong episode, ikukwento ko sa inyo ang isang pelikula na sobrang intense, ang pelikulang Confessions, o sa Japanese, Kokuhaku. Kung ready na kayo sa isang kwento ng paghihiganti, drama, at mind games, stick with me dahil sisimulan na natin. Binubuksan ang pelikula sa isang classroom na medyo magulo. Ang mga estudyante ay abala sa kanilang mga ginagawa habang pumasok ang guro na si Miss Yuko. Ipinaliwanag ni Miss Yuko na sila ang napiling mangampanya tungkol sa pag-inom ng gatas para sa mga kabataan. Makikita na kulang ang respeto ng mga estudyante sa kanya habang nagtuturo siya, abala ang mga estudyante sa kanilang sariling mga bagay. Hanggang sa sinabi ni Miss Yuko na magre-resign siya sa pagtatapos ng buwan. Sa halip na malungkot, nag-cheer pa ang mga estudyante. Pagkatapos, nagturo siya tungkol sa kahulugan ng buhay. Ikinwento niya na isa siyang single parent at may anak na babae na si Manami. Ipinaliwanag niya kung bakit siya nag-iisang magulang. Dati, plano sana silang magpakasal ng kanyang kasintahan, ngunit sa medical check-up, nalaman nilang HIV positive ito. Kaya nagpasya silang huwag ituloy ang relasyon. Mahal na mahal ni Miss Yuko ang anak niya. Kapag nagtuturo siya, iniiwan niya si Manami sa bahay ng kaibigan niyang si Takenaka na malapit lang sa paaralan. Sobrang saya ni Manami kapag binibigyan siya ni Takenaka ng pagkain. Mahilig din siya kay Captain Bunny, kaya halos lahat ng gamit niya ay may karakter ni Captain Bunny. Hanggang sa isang araw, natagpuan si Manami na patay sa swimming pool. Sabi ng pulis, nadulas lang siya at nahulog sa tubig. Pero alam ni Miss Yuko na hindi iyon ang totoo. Hindi aksidente ang pagkamatay ni Manami, pinatay siya ng dalawang estudyante sa classroom. Tahimik ang lahat. Ipinagpatuloy ni Miss Yuko, dalawa ang salarin, at hindi sila maaaring makulong dahil protektado sila ng batas bilang mga menor de edad. Ikinwento rin niya ang isang lumang kaso na sumikat, isang batang babae na pumatay sa kanyang pamilya gamit ang cyanide. Tinawag iyon na cyanide murder case. Tinawag ni Miss Yuko ang dalawang salarin bilang Student A at Student B, at parehong lalaki ang mga ito. Ipinaliwanag niya ang mga katangian ng mga ito. Si Student A ay kilala bilang matalino at maraming imbensyon, pero may mga chismis na mahilig siyang manakit ng hayop gamit ang mga imbensyon niya. Isang araw, pumunta siya kay Miss Yuko at binigyan siya ng wallet. Pagbukas ni Miss Yuko, nakuryente siya. Ito pala ang imbensyon ni Student A, ang anti-theft wallet na nanalo pa sa school competition. Dito na-realize ng lahat na si Shuya ang Student A. Tinanong ni Miss Yuko kung bakit niya pinatay si Manami. Sagot ni Shuya, "Para makilala ako ng mundo." Noong nanalo siya sa competition, mas pinag-usapan pa raw ng lahat ang cyanide case kaysa sa kanya. Kaya gusto niyang pumatay gamit ang imbensyon niya para sumikat. Si Student B naman ay isang athletic student, pero hindi siya pinapayagang maglaro ng coach. Na-involve siya sa away at nadala sa presinto. Dahil minor siya, pinatawan lang siya ng community service, linisin ang swimming pool.
Kaya alam na ng lahat na si Naoki ang student B. Plano ng dalawa na i-test ang anti-theft wallet na mas malakas ang kuryente. Noong una, gusto nilang subukan kay Miss Yuko, pero dahil nagawa na iyon ni Shuya, ginawang target si Manami. Nilapitan nila si Manami sa bahay ni Takenaka at inabot ang wallet na may Captain Bunny design, paborito ni Manami. Hindi nagdalawang isip ang bata. Pagbukas niya ng wallet, nakuryente siya at nawala ng malay. Akala ni Naoki na nagbibiro lang si Shuya, pero utos ni Shuya, "Sabihin mong ako ang pumatay para sumikat ako." Umuwi siya at iniwan si Naoki. Sa takot, binuhat ni Naoki si Manami at itinapon sa pool para magmukhang aksidente. Pero ayon kay Miss Yuko, hindi sapat ang kuryente ng wallet para patayin ang batang 4 na taong gulang. Nabuhay pa siya. Hanggang sa itinapon siya ni Naoki sa tubig, doon siya nalunod at namatay. Ironic, si Shuya, na gustong pumatay, hindi nagawa. Si Naoki, na hindi gustong pumatay, siya ang nakapatay. Dito sinabi ni Miss Yuko ang tunay niyang paraan ng paghihiganti, "Dalawa sa mga gatas na ininom ninyo kanina ay may halo na dugo ng ex-boyfriend ko na may HIV." Nagulat ang buong klase. Sabi niya, kung tama ang hula ng doktor, sa loob ng 5 hanggang 10 buwan, malalaman nila kung nahawa sila. Ang punto niya, para pag-isipin nila ang kahulugan ng buhay. Lumipas ang panahon. Nagsimula ang bagong school year. Si Miss Yuko ay pinalitan na ng bagong guro. Si Naoki, hindi pumapasok, ayon sa excuse letter, may sakit. Pero si Shuya, chill lang, parang walang nangyari. Dahil clueless ang bagong teacher, dinalaw nila ni Mizuki, class president, ang bahay ni Naoki. Doon nakita nila na grabe ang kondisyon ni Naoki, hindi sa katawan, kundi sa mental. Nagwawala siya, sinisigawan ng nanay niya. At paranoid na baka ma-infect ang nanay niya. Samantala, si Shuya, siya naman ngayon ang bagong biktima ng bullying. May rumor pa na, point system, kung sino ang unang mambully kay Shuya. Sa bahay ni Naoki, binigyan siya ng nanay niya ng pampatulog para malinis siya. Pero lalo lang siyang nagwala. Isang araw, natuklasan ng teacher ang isang note tungkol sa bullying. Pinaghinalaan nila si Mizuki na nagsumbong, kaya si Mizuki naman ang binubully ngayon. Nagkita sina Shuya at Mizuki. Ipinakita ni Shuya ang HIV test result niya, negative siya. Alam ni Mizuki na hindi magagawa iyon ni Miss Yuko. Naging close sila, nagkarelasyon pa. Sa school, dahil napuno na si Shuya, kinuha niya ang dugo niya at ipinahid sa isa sa mga bully. Nagpanik ang lahat. Sinabi niya, "Kapag di kayo tumigil, haawaan ko kayo." Threat lang, hindi totoo. Samantala, si Naoki pumunta sa supermarket at ipinahid ang dugo niya sa lahat ng items. Napilitan ng nanay niyang bayaran ang mga ito. Pag-uwi, inamin ni Naoki sa nanay niya ang totoo, siya ang pumatay kay Manami at hindi talaga HIV ang pinainom ni Miss Yuko, psychological revenge lang iyon. Si Mizuki naman, inamin kay Shuya ang tunay niyang pagkatao, siya ang batang pumatay sa pamilya niya gamit ang cyanide. Si Naoki, sa sobrang pagkalugmok, hindi na nakayanan ng nanay niya, sinubukan nitong saktan ang sarili, pero nauwi sa trahedya, napatay siya ni Naoki mismo.
Si Shuya naman, nang malaman ang totoo kay Mizuki, galit na galit. Pinatay niya si Mizuki. Ikinwento niya ang nakaraan niya, mahirap ang buhay nila, sobrang strict ng nanay niya, at lumaking desperado sa atensyon nito. Gumawa siya ng blog, imbensyon, at iba pa, pero hindi man lang siya tiningnan ng nanay niya. Kaya naisip niya, kailangan kong gumawa ng krimen para mapansin niya ako. Naghanda siya ng bomba sa auditorium. Plano niyang pasabugin ito gamit ang cellphone. Graduation day. Nag-speech si Shuya. Pagkatapos, pinindot niya ang trigger. Walang nangyari. Tumawag si Miss Yuko at sinabi niya ang totoo, kinuha niya ang bomba at inilipat sa opisina ng nanay ni Shuya. Ibig sabihin, ang pinasabog ni Shuya ay ang sariling ina. Nang marinig niya yon, napahagulhol si Shuya. Lumapit si Miss Yuko at sinabi, ito pa lang ang simula ng paghihirap mo. Doon natapos ang pelikula. Sobrang grabe talaga. Pinaka nagustuhan ko ay kung paano naghiganti si Miss Yuko. Hindi sa physical, kundi psychological, at mas malala yon. Para sa akin, ang Confessions ay hindi lang simpleng thriller. Isa itong obra na puno ng suspense, mind games, at moral dilemmas. Mapapaisip ka tungkol sa hustisya, galit, at kung paano ang mga aksyon natin ay may malalim na epekto sa buhay ng iba. Talagang kakaiba ang pagkukwento at intense ang bawat eksena. Sana na-enjoy ninyo ang kwento at naranasan ang suspense at drama na dala ng pelikula. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa susunod nating Reel Asia Talk episode. Hanggang sa muli, keep watching and stay connected.